Evening guys! Ayan, nagsigang tayo ng isdang tambako. Ayan. Ayan, tambak. Ayan, or ano, bangkulis ba na isda. Ayan, sisigang natin guys, guys. Ayan. Sisigang natin siya sa, syempre may, ah, uh, ayan, may kangkong tayo, pangsahog, at okra, at syempre chili. Di mawala ang chili talaga guys pag Bicol at pampaasim natin. At yan, so luto-lutuan muna tayo ngayon. Ayan. Guys, ilagay na natin si okra. Ayan. At syempre, uh, si chili. Para lutong-luto ang ating chili. Ayan. So, ayan. Pulang-pulang chili natin guys. Hinog na siya. Ilagay na natin si kangkong. Basta huli yung aking bit. Ayan. So, damihan natin ng gulay guys. Kasi masarap pag maluto ang gulay. Ayan. Kailangan natin ng gulay. Ayan. Ayan. Marami yung gulay guys. So, okay guys, maluluto lang yan siya. So, mamaya, konti na lang yan siya. So, ayan. Kailangan natin munang takpan. Ayan. Ayan na guys, ang ating sinigang. Luto na. Ayan. Luto na ang ating sinigang na isda. Ayan. Luto na siya guys. Ay, luto na ang ating sinigang. Ayan, luto na. Ready for eating na. Ayan na guys. Thanks for watching.